Bill, hi ka naman! Late na po kami. It's our baccalaureate mass. And ganda-ganda lang kami. eleven A M ba din?
O wag kang tumingin ng ganyan sa akin. Huwag mo akong kulitin, huwag mo akong tanungin,
Nakasumpa mo na. Tapos ng baccalaureate namin, guys. Oo nga, payo ko. Teka. Punta lang tayo sa tayo sa B S P kaso <laughs> tama na nga.
dahil katulad mo, ako rin ay nagbago. Di na tayo tulad ng dati, kay bilis ng sandali. O kay tagal din kita minahal. O kay tagal din kita minahal. Ah.
Kung iisipin mo, di naman dati ganito. Teka muna, teka lang, kailan tayo nailang? Kung iisipin mo, di naman dati ganito.
Thank you, Be. Thank you, Ron. Anong color, te?
Kay bilis kasi ng buhay, pati tayo natangay.
Pink, blue, yellow, green. Dali, decide na kayo. Wala pa yung akin. Te, pink, blue, yellow, green. Pink. Bawal dalawa yung isa lang.
O kay tagal din kitang minahal, o kay tagal din kitang minahal.
Pink. Pink, sino pink? Yellow. Yellow, pink, green, saka blue. Sige. Yun lang yung hawak ko. Binigyan ko tayo ng ano.
Thank you po. Bye-bye! Hi kayo, guys. It's graduation day.
Tinatawag kita, sinusuyo kita, di mo man marinig, di mo man madama. O kay tagal din kita mamahalin,
Ina, congrats! Ira, congrats!
o kay tagal din kita mamahalin, mamahalin.
Labas na kami, guys. This is the, ano, the beginning of, uh, the end of the beginning.